Hello guys, welcome to our channel. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung mga tanim kong sili. Ayan guys, ay naku, pinang-anuhan na naman to ng mga ano. May mga bulaklak na yan guys, oh. Ang tataba guys. Ayan oh. Ang daming bulaklak niyan guys, ayan oh. Ayan. Sa paso lang yan guys. Ito pa guys, oh. Ang tataba niyan guys. Ayan oh. Ito guys, sa sunod na linggo may mga bulaklak na yan. Ito ang dami na oh. Ayan eh. Grabe, ang dami, ang tataba guys. Ayan, daming bulaklak oh. Yung iba guys, siling green yan, yung iba labuyo. Ayan guys oh. Kita mo naman kung gaano kataba yan. Ayan. So ayan na muna guys, thank you for watching. Update ko na lang kayo guys pagka may bunga na. Bye bye.